Dito tayo sa Tamaraw Marulas. Thank you kay Kuya. Yan, lumakas to. Yeah! Hey! <laughs> Grabe oh. Ito KFC oh.
Dito, tol.
Hanggang lieg oh.
Mababaw na to. Kanina mas mataas to. Lalangin mo.
Finger licking good. Hello! Ligo kami sa Tamaraw. Bahain talaga dito sa Marulas. Yan. Pero grabe oh. Stranded yung ano.
Ay,
Hello!
Eh!
Hey! Oh, may ano, may galon oh. Yes, Disney Boracay.
This is a huge public pool.
Yeah, Disney Boracay.
<laughs> Boracay, Valenzuela.
<laughs> Boracay, Valenzuela. <laughs>
Ano natin yan, pre?
Balikan.
Mamaya, babalikan namin yan. Mga hindi makasulit Ha?
Uy, shit. Tupperware oh. Tupperware. May nanay na namang magagalit. <laughs> Tupperware. Grabe oh. Lumalangoy na kami dito. Di na biro to. Lampas na sa ano eh. Kanina daw hanggang leeg. Di na biro to.
Where are you going?
Papunta tayo sa hospital yan sa Fatima. Oh, kaway. Hello. Hala, nakakatakot.
I'm looking for ano, charging station.
Pa-assist ka, ala.
Charging station na bus.
Pa-assist ka, patulong ka.
Charging station? There's no charging station here.
Hello. Hello. Valenzuela, Boracay. <laughs> Wala. Valenzuela, Boracay yan.
Saan ka?
Hospital dyan lang, bro. Sa ano?
Ito, pre, ako.
Dito ka na lang. Pre, thank you ah. Picture muna tayo.
Ako si Eggsy.
Yan, thank you.